Nating mga brown layers na RTL mga bay, oh. Lakas na kumain. At nagsimula na rin pala yan silang mangitlog sa edad na 20 weeks. Kanina habang nag-iikot ako ay may nakita na akong isang pirasong itlog dito mga bay. Yan ang ating modelo ng ating semi-free range na brown layer mga bay. Ito yung ano, mga egg catcher niya. Dito lumalabas yung mga itlog mga bay. Oh. Yan dito. Dito. Tapos meron silang parang pugad sa ilalim. Yan, lumalabas lang sila dyan mga bay. Ito yung pintuan natin. Tapos yan yung sa loob natin. Parang semi-growing house lang siya. Pero free range yan. Yan. Meron siyang kabilaan lang na dalawang watiran at dalawang feeders. Yan, kabilaan yun. Dito sa kabila meron din. Yung feeds natin, yung pintuan. Ayan, ito lang. Ito lang kasimple ang ating semi-free range na housing mga bay. Ayan. Tapos nakakulong siya sa net. Ayan. Tapos ipapakita ko pala sa inyo yung kita kong pumatak ng itlog kanina mga bay. Meron na siya. Brown na brown yung itlog niya. Kain lang kayo. Bilis kumain. No? Ako nagpakain ngayon dyan eh. Nalagnat kasi yung nag-alaga dito. Ayun yung kulungan nila oh. Tapos ito. Yan. May itlog na siya mga bay. Maliit. No weight pa lang siya. Ang kinis. Parang chocolate. Parang itlog rin ng ibon. Tapos meron wala ditong isa. Oh. Yan. Yan po ang ating brown layers na alaga. Simple lang alagaan ito mga bay. Ayan oh. Nandun sa kabila oh, may patungan sila kumakain. Ayan oh. Dalawang ano lang kasi ni. Dalawang feederan sa kabilaan. Ayun, kumakain lang sila oh. Siyempre pagka busog na, eh, gagala-gala na lang sila dyan. Kasi maluwag naman yung kanilang ano, playground.
Brown layers. Hanggang dito na lang mga bay ang ating vlog ngayong araw dahil medyo marami tayong ginagawa ngayon. Sana ay nakatulong yung ating vlogging mga bay kung paano tayo mag-alaga ng mga brown layer at ano yung mga diskarte natin sa ating housing. Yan, no? May hagdanan sila maliit mga bay. Akyat yan sila dyan. Diyan sila mangitlog. Oh. Meron parang mga pugad sa ilalim yan. Ayan. Maraming salamat mga bay.